Yo, what's up mga gaw? For video, ay wala pa man niyabot ang mong Ali, mamahaw sa ta. Naatay sudan nga adubong baboy. Ay paghuman na toong kaon, magkuyog dayon ta. Ay ni minimindres dito sa sintro sa klaberiya. Kay ubanan na kuno kuniya. Maligo ang maglaba. Kay siya may nakasinati at lugar Kay nindot kuno kayo liguan. Mung iya ubanan. Unya sa pagpadulong na mo dito Na nga mga dalaga. Dilakag na mo sila hasta mahinong kusuga. Magabot sa unahan na wala man sila. Sayang. Sige lang. Kung dili ka magagi, malabian ni mo ang balay tambalanan. Kung kakaabot na din minsan sa sintro sa klaberiya. kaning nga dalan, pwede kriyara ni magagi mag ka gagayan hingoog malabyan na nimo ang bagong merkado pero kamulo pa tarbaho. gabot sa unahan malabyan na nimo ang ilang police station o munisipyo maong niho nung mi arong gid maklaro ba dako man dahil munisipyo no taas pagit kaayo Tanaw ug na ninyo. Video po ko sa akong kagulingon oi para po na i ba. Og ni baktas ang dili ni dito padulong sa sapa. Kay duol man kuno baktason mo to lang namo. Nya pag ta mo dito sa sapa nakita din ako ning atulay. Ngod kay na insecure man ko mo gisakan ako ning tulaya. Ang testing ko tunob din ning tulaya ba kung sipti ra ba. tunob na ko din tulaya ba mo ta nakaingon ko nga okay ra. Sa walay pagduduha nagsugod na de ko paglabas. Ta lang gud mawala ang unang kabagwangan nga buli. Ah, Kanindot man gud ning sapa kay pastuhan ang dito sa si ibabaw ug dubog-lubog atong tubig. Ah, bahala na. Nya pagkauman paglaba, na paglaban paglaba na din ko diha. May gani ra pod kay nailang at tabay nga kaliguan nan. Oh, dili ra pagkita ani maipit. Dili pa manunta nako karon schedule nga maligo. Karon na pugos lang ko. Ah, sige na lang. So wala nagdugay na human na din ko pagligo. Dala na ko ang mga nilaban og di pauli na dayon mi. O, sa among pagpauli malabyan na to diha ang eskwelahan sa Klaberia. Tungod sa kami ngaw sa si candid house kung imong tanawon. Ug wala tag din nagi ana mo ni nga trahedya kagahapon lang. Dako nga trak na hulog sa so, pangpang og daghan ang namatay. So, tanan nato diha driver ampil lang ta kanunay. Una pamilya ang kinabuhi isa ra. Wala mini balik pag-agi sa among giagi an ganina. O, may shortcut mi og kay duol ra kuno agi on. Og daghan kayong sal Salamat pagtanaw sa akong mga video bisan ang tinood wala ka nalipay pagtanaw that's all i love you